Magandang araw sa inyo mga kabayan. Ari, gusto ko lang namang ipakita sa inyo ring aming breakfast ride din sa Kapusod, din sa Barangay Kinalaglagan, Mataas na Kahoy, Lipa City. Kung anong ganda nito nung uh, hindi pa dumarating yung uh, bagyong Christine. Yan, kita nyo bagang itsura. Nature na nature pa. Ang gaganda ng mga puno. Yan, kita ninyo yan. Yan, ito yung paborito, paborito naming uh, puntahan since ayan, pagka kami magbe-breakfast ride. Halos linggo-linggo ay talagang kami nadayo dito para mag-almusal tuwing araw ng linggo. Ayan, oh, kita nyo ba yung mga punong yan? Ay tunay naman. Oh, nakakapanghinayang. Kaganda-ganda ng mga punong iyan. Yan ho, eh, two weeks before dumating ang bagyong Christine. Ayan ho, mga kabayan. Talagang kagaganda pa ng mga halaman din eh.
Ay, say, hello po, hello po. Oh, good morning. Shout out po sa inyo mga kabayan. Hello po. Ah, kilala niyo ako po. Ay, eh, salamat. Taga saan kayo po? Parañaque pa. Ito ang aming paboritong lantakan ng almusal. Oo. Ayan, hello po. Kumusta po kayo diyan mga kabayan? Kayo po yung taga saan? San Pedro pa. Salamat naman inyong naibigan pa sila nitong aming ano. Ay, ang usok! Naku po! Naku po! Naku po! Tayo na, tayo na! Uwi na tayo! <laughs> Grabe. Oh, ito mga kabayan ngayon ng ano, sitwasyon din eh, ang kondisyon ng ating uh, Taal Volcano. Oh. Merong nakahampas na, mat- na martilyo. Sabi sa kuway martilyo eh na inihahampas doon sa, bul- sa bulkan. Maraming uh, riders ngayon natin din eh sa Kapusod. Ano baga naman, ikasarap naman din eh.
Pala.
Ayan mga kabayan, sayan-saya na ang mga sagpi natin dito, mga, mga adik sa kape ng Kapusod. Ako yung sa amin sa bahay ay meron. Ay hindi ako nagkape eh. Talagang gusto ko din eh ako magkape sa Kapusod. Ay ano kung tawag sa ating grupo? Kapusod. Ah, Barok na, hindi na Barek Moto. Barok Boys na. Sus Marcy po. Eh, hindi.
Lalagyan kita, boss.
Salamat kabayan. Napaka-sweet mo naman. Ikaw ay mahal na mahal ko eh. Talaga namang ay service deluxe pa. Eh, kita niyo naman eh. Talagang ano. Ang nagsisilbi pa yung maraming pera.
<laughs> Nadali ka na.
<laughs>
Lubo.
Ay.
Lubo. Ah.
Ayan, ako ikaw din mga kabayan. Ang ating grupo ay tatawagin nating Kapusod Boys. <laughs> Wala nang kaumay-umay din sa Kapusod. Wala nang alam na ibang puntahan ng breakfast ride kundi din sa Kapusod. Shout out Howie Severino, Bikini Men.
Hmm.
<laughs> Ay, ito, are, mga kabayan, pahinga muna tayo sa ano, tinapang bangus.
Ano? three twenty yata.
Din muna ulit tayo sa
Ilang C C yung
Pako Omelette.
ito, ma?
Yan, itong ating uh, lalantakan ngayon mga kabayan.
Maganda.
Mm, sarap.
Ay, sabay mo talaga sa kilala na.
Mga kabayan, no, rin naman ang lalantakan ni kabayan Raybaw.
Kumbaga ko.
Tosino, ayan.
To, kumbaga suki na, suki na.
Tosilog ito, tosilog. Oh, may pako din doon.
Sige na.
Yun, may pako. Yun ho, yung ano, hilaw na hilaw na hilaw na pako.
Pinaplano ko pa sa
Yan.
Yun, salamat.
Ari naman ay, ano garing iyo?
Yan ang konsyal.
Tinapa? Daing.
Tinapa.
Tinapang bango. So, pahinga muna ako dyan. Paborito ko yan. Tapos yan ay tapang baka
Tapang baka.
Ay, yung anak ko, kapapasa lang exam ng mechanical engineer.
naman. Tapsilog. May omelette din. No?
Mga kasama kayo doon.
Ah, ano pala, may pako din.
Iba na kayo.
Lanta kayo mga anak. Kain kayo na maigi ha, mga anak. Damihan yung kain, mamay liligo ha. Tapos tutulog. <laughs> Eh, pasuyo naman mga kabayan, nakakatuwa ka naman talaga eh.
Ay!
Ano yung nagsasali na kape, ano, milyonaryo.
Milyonaryo pa ang Milyonaryo gipit.
Eh, <laughs> mm,
Uh, di ba de?
Dapat pala nagpasalin din.
bibili ho yan ng ano, Ducati Diavel sa isang araw.
Malayo
At medyo tanghali na eh. Yun na, lalantakan na natin mga kabayan.
Ikaw ba de, Rodel, nakakapunta ka dito?
Dalawa pala.
Ah, padalawang beses.
Mm.
Ah, grupo nyo.
Hindi.
Ah, solo?
Ah, anak ko, yung misis ko, yung aking kapatid, nagmotor lang din kami.
Ah, okay. Na, motor lang lang.
Ayan, di mga kabayan, eh, naghihintay pa ng ibang mga kasagpi din eh. At di, alam na kung saan pupunta.
Dalawa yung nag-refer sa akin, taga-Lipa.
Ang walang ano, sana eh, hindi masyado nasalanta ang ano, Kapusod, yung aming paboritong puntahan ng pagka kami nagbe-breakfast ride. Ayan, mga kabayan.
Sabi ko, ito na lang.
Ano, ating uh, kasamahan din sa C L C four fifty.
Sir, morning.
Ayan, taga Taysan, Bayan Ryan.
Yes, sir, yes, sir.
Ano nga apelyido mo, kabayan?
Lumagbas ho.
Lumagbas.
Oo.
Oh. Ako na naman ang pinakamatanda din eh.
Parehas tayo, sir.
Yeah.
<laughs>
Abay, oh, fifty-six, ikaw ga.
forty-seven na ako.
Okay ka, tanda ko.
Ikaw matanda ha.
Siyempre, itong ating uh, kasamahan din palagi dito. B M W R eighteen.
Kabayan, ingat kayo ah.
Hataw kayo. <laughs> Ayan.
Ano yung R F I D?
Ah. R F I D eh, R F I D, baka maglo-load kayo. Baka maglo-load kayo. one thousand daw sa akin, one two. Para makamenos kayo. <laughs>
Ayo.
Ayun. Spotted! Wow naman. Kabayang uh, Kuya Deo Tinglasan. Oh, ala, kakatuwa naman tingnan. Pare-pareho ang aming motor. Pare-pareho pero ari mga ari talagang uh, ulol na ulol sa upgrades. <laughs> Kabayan mon. Ayos.
At na rin naman mga kabayan, ipakikita ko naman sa inyo ngayon yung pagkalipas ng dalawang linggo nang dumating na ang bagyong Christine, kung anong uh, nangyari din sa aming paboritong puntahan pagka kami ay magbe-breakfast ride din sa Kapusod.
Eh di, uh, narito na naman kami sa Kapusod, mga kabayan.
Kasama ko ngayon ang mga brothers natin ng uh, Barik Moto at saka may dalawa tayong nakasamang uh, mga ka-miyembro ko din doon sa Cool Life Cruisers o yung C L C four fifty group namin, Cool Life Cruisers P H. Yan si Kabayang uh, Mon and Ryan. Kita nyo baga ho ngayon ito naging itsura naman ng Kapusod. Arimbukana, awa ng Diyos ay ayos-ayos pa itong ating mga parkingan din eh. Kahit ako mga kabayan, nawala ang lilim o yung mga magagandang puno din at mga halaman ay talagang nasira din ng bagyong Christine. May nabuwal pa di yung mga punong iyan. Sus mercy po, tawarin. Ay, kita nyo baga ito? Kahigpit din nga ng ginawa niyang bagyong Christine iyaan eh. Kami lubos na nakikisimpatiya po sa ating mga kababayan, mga taga Nonong Castol, Lemery, Batangas, sa buong uh, uh, Agoncillo, Talisay, Laurel, yan ho mga bayan na sinalanta ng bagyong Christine. Sana po'y makabangon din at kayo sa lalong madaling panahon. Talaga hong kami nalulungkot para sa mga kalatayuan ninyo ngayon, mga kabayan.
Ayan, eh di naririnig na kami sa Kapusod mga kabayan. Ay mukhang nawala yung kanilang ano eh. Yung pangpang eh nasaid. Tubig na, nako. Yung aming tayo. Ayan. Yung pinupistuhan namin. Nako. Talagang nadali din nga ang Kapusod mga kabayan. Ang ating paboritong lantakan ay tubig na ngayon na rin eh, yung dating pangpang. Oh, eh, punong-puno ng kahoy eh. Ah, nawala yung aming tambayan din eh.
Ah, wala na, tambayan.
Pambihira. Ayan.
Dali na pala ang tambayan.
Gabot-gabot din ang mga dahon, ng mga puno din eh. Talagang malaki din ng ano. Naging pinsala din eh sa aming paboritong are. Magandang araw sa inyo mga kabayan. Taga saan pa kayo?
Paranaque lang po.
Parañaque pa. <laughs> Kami ay taga rin nila sa Batangas City. Yeah.
Ng umaga po.
Good morning. It, eh, Parañaque daw sila.
Kayo po, taga saan? Oo, malayo.
Yan. Oh, kawawa Kapusod.
Biyahe, oh.
Kita nyo ito.
Maganda, hindi masyado traffic.
Eh, dati rin kaganda-ganda. Si kabayang Kuya Deo, yan.
Pogi-pogi.
Saka si Kabayang Joel. Eh, di kami naman ang pinakamatatanda dito.
Yan, mga kabayan. Wala eh, sadyang gayo.